Hi guys! Welcome sa aming vlogs.
Oh yeah!
Sir Ryle.
Oh yeah!
Oh no! Oh no!
Oh! The Tutski is here!
Ooh, bitch!
Ah, what the hell?
It's here! Guys, ito kasali ko.
<laughs> Is that a boo-boo here?
<laughs> Hi guys! So meron na kaming kasama ngayon. Tatlo na kami.
Yeah.
At meron pa kaming challenge, ang Wasabi Challenge.
Here's your chopstick. Wasabi challenge.
May masasabi ka ba after ten dips? <laughs>
Uy, ano man tumalo?
<laughs> Lumpia to.
Okay, hindi sa po po yung nagamit. Okay, ganito yung ano namin guys. Ah, uh, mechanics ng game. Magjo-jack and poy kami. Tapos, ito siya.
Jack and Poy, lumpia siguro.
Ah, mag lumpia na lang kami. Hindi na kami jack and poy, lumpia na.
Yeah.
Kasi, sino ah, basta yun. Tapos, sino matalo, siya yung magdidip. So, yung each round, each round, each round, magdidip siya ng wasabi.
Sige. Uh, try it. This one.
So, each round, so for round one, one dip sa wasabi. Two, ra- second round, dalawang dip. So, kada round, yun yung ilan niya ididip yung sushi sa wasabi.
Bye. <laughs>
Okay, sinong natalo sa lumpia? Ready na? May ibang taya, lumpia, guys. Ready na? Okay, ready.
Lumpia.
Lumpia. Dapat ipa...
Oh, si Adot.
Okay, si Adot yung natalo.
Get ah.
So, round one, isang dip sa wasabi.
Yeah. Ayaw mo sa toyo.
Isang dip sa wasabi.
Oh, no.
No, isa dip talaga.
Dip. <laughs>
Ah, wag
Ganito talaga, isang floor. <laughs>
Ayoko na manalo.
Ha? Gustuhan mo? Hindi.
Hindi niya pa na-try.
Dad, don't.
Okay. <clears throat>
<laughs>
Kakainin na niya ang wasabi.
Yeah, go Tootie. Ah, tinatagal yung wasabi sa baba.
Hoy, bawal tanggalin ang wasabi. Kainin na. Kainin agad. <laughs> Uy, Dot, kainin mo. Sayang! Uy, Dot, kainin mo! <laughs> Oh! Wala, sayang.
<laughs> You're gonna get that. Yeah. Linuwa niya po, tapos linagay sa kamay, tapos kakainin niya ulit. <laughs>
Ito lang kainin ko.
That's a dip.
Hala, bastos. Ano siya? Um, madaya.
Dapat isang kon ng dip kit saan.
Hmm, pangit.
Okay, next.
Next. Kaya pa, Tut?
<laughs>
Balik dito, Tut. <laughs> Huwag mo akong iwan dito. Yung sushi lang. Pero yung wasabi.
Kain ka muna kahit wala. Kain ka muna walang wasabi.
I'm gonna try that.
Akin yung mango.
Ang sarap yung mango. Akin na yung mango.
Ah, sorry.
Hati tayo.
Malaway. Ah, ah,
Excuse me, that's mine.
Uy.
kanina pa ako nag a lot of cheese.
Uy, hati tayo. Ihati mo.
Sa'yo na yun, Dot. Yun na.
Meron mango.
Hindi pa talaga ang cheese sa toyo.
Masarap yung toyo.
Okay, wala nang challenge siya. Kain na lang kami.
<laughs> Yung pangit talaga. Akin yun isang isang abo lang.
<laughs> Um, Doon, oh.
Saan mo yan nabili?
Okay.
Lagyan natin ng konti.
Ito sa akin. Ay, meron ako.
Sarap nga siya, no? Sabi ni Ate, uh, pangit. Ako favorite ko. Mm! Mm!
Ay, ma'am.
Nagkawasabi ang toyo.
<laughs>
Mama?
What's a thrill? Mm.
Masarap to, oh.
Oh, may mango sa loob.
Ito gusto ko ng
Yeah.
Kaya bata o bira kang ano.
May mango man din. Mm, pero mas marami ito mango.
Mm.
Mm. Mm.
Anong tawag dito?
Parang wala man ito pinagkaiba. Sino mo? Ito, sa loob niya lang nilagay yung ano, yung itim.
Mm-mm.
Ito naman sa labas yung itim. Tapos, tignan mo, same lang naman yung meron. Mm. Ang pinagkaiba dyan.
Magrereklamo tayo. Mm-hmm.
Sayang ang pera nila.
Buti narinig mo kami, Toots.
Bakit ka nagpunta dito?
Kay Princess.
Kasi nakita mo ang tubig? Okay na madumi. Hindi may madumi. Ay, madumi.
Ay, yak, my
What? What? Uh, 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 uh.
princess, ang ka.
What? Look at that. Yeah.
Summer?
The last one sushi standing. Kaya na that. Hmm. Ay, kanina kami na makakain.
Ayoko na.
Sarap!
Ang pangit ng lasa. <laughs>
Wow, ha? Ngayon ka pa nagsabi ng pangit, tapos na. Yan lang guys, bye. Bye.
Josh Gee T V.